Grabe, nag-resign at nag-full-time dito sa digital business. Ay, di ba? Nag-resign ka at nag-full-time ka na dito?
Oo, coach, totoong totoo yun. Dahil sa digital business na to, nag-resign ako. Kaya umayos din yung buhay ko.
Teka, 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 teka. Magkano ba kinikita mo nung nagtatrabaho ka sa MedTech?
Sa isang buwan, yung kita ko sa MedTech is nasa thirty thousand.
thirty thousand.
Hmm.
Magkano ba kinikita mo dito sa dropshipping business natin?
Ay, naku, coach. Eto, fifty-nine thousand pesos.
fifty-nine thousand pesos. Mas malaki pa to sa kinikita niya na thirty thousand pesos. Ilang linggo ba to? Ilang buwan ba yan?
Ay, coach, one week lang to.
One week, fifty-nine thousand.
One week.
So makakapag-resign ka talaga dyan. Overall, magkano na ba kinita mo?
Um, konti lang. Ang half a million.
Magkano? Half a million. <laughs>
Um, seryoso talaga ako, uh, when I started one year, talagang inaral ko lang yung business. Seryoso na talaga ako na aralin siya. After a year, yun, nakapag-resign na ako sa medical technology.
So yung mga bago nyo, message nyo lang ako. Ako mismo magtuturo sa inyo kung paano namin ginagawa to. See you in my inbox.